Gusto ko sanang malaman kumusta na yung mga apo ko. Nagkakausap pa kayo? Pasensya ka na ha. Kasi pagdating sa mga apo ko, ikaw lang pinagkakatiwalaan ko.
Pina-D N A po nila yung nakuwang buhok kay Hilary. Kaya lang, ma'am, nung lumabas yung resulta, hinarang eh. May binigay siyang T R O. Kasi daw illegal yung ginawa nila. Kapag nagpumilit daw sila Ma'am Diana na buksan yon, pwede silang kasuhan.
Kung pinipigilan ni Hilary na mabuksan niya yung D N A result, ibig sabihin, may tinatago siya. Hindi siya si Amy.
Pero sino po kaya yung gagawa nun? Sino po yung tumutulong sa kanila? Eh, kilala ko po yan si Papsi. Hindi yan basta makakakuha ng ganong T R O kabilis, ha?
Palagay ko, may malaking tao sa likod nila. At sigurado ako na delikado ang buhay ng mga apo ko.
Kaya, ma'am, hindi natin pwede hayaan na patuloy lang na lokohin ni Papsi at Hilary. Sila Ma'am Diana at Beth.
May abogado ako. Pero alam mo, nakatali ang kamay ko eh. Ayaw ni Diana tumanggap ng kahit anong tulong galing sa akin. Sabi mo nga sa akin, may paraan ba para makuha natin yung D N A result? Parang malaman ko lang na talagang hindi siya.
Gagawan ko po ng paraan.
Talaga? Naku, pero mag-ingat ka ha. Mag-ingat ka.